Sa nakaraang kwento natin ay idineklara na ni Suyen ang kanyang panalo, at sa pagpapatuloy ng kwento. Sa sandaling yon, bumalik sa alaala ni Yuge na ang isang tagpo kung saan dumating si Sekang. Binati siya nito at pinuri sa kanyang nagawang pagsisikap. Ipinahayag ni Sekang na bagaman kaunti lang ang kanyang naibigay, sinadya niyang dagdagan ito ng kaunti, lalo pat narinig niyang walang pamilya si Yom na at medyo mahirap ang kanyang kalagayan. Buong pasasalamat na inilahad ni Sekang ang kanyang pagkilala sa kontribusyon nito sa pag-unlad ng South Gangbuk High. Mula sa alaala, bumalik ang tagpo sa kasalukuyan. Muling nagpakita ang quest window, ipinahayag nitong muling umaangat ang South Gangbuk High, pinapalakas ng hindi matukoy na kapangyarihan. Tumakbo si Yuge na para umatake ngunit agad gumamit si Suyen ng claim card. Muling lumitaw ang quest window at ipinakita na na-claim na niya ang Superior Random Attack Card. Agad niya itong sinuri kasama ang Level Up card. Ang Superior Random Attack Card ay nagbibigay ng isang random attack skill sa sinumang crew member na gagamitan nito. Mabilis na sumuntok si Suyen, at dahil sa tindi ng tama, nawala ng malay si Yuge na sa sahig. Tahimik na inisip ni Suyen na malapit na ang sandaling yun, ang kanilang huling labanan ni Sekang. Habang gulat na gulat si Hak Jinjo sa kanyang nakita, hindi niya lubos maisip na natalo si Yuge na. Habang tinatanggap ni Hino ang katotohanan ganoon pala kalakas ang West Gangbuk High, inisip niyang mananatili na lang siyang aso nito habang buhay. Ngunit sa kabila ng lahat, natuwa siya sa naging desisyon. Pinuri ni Suyen ang kanyang grupo, at sumang-ayon si Haro. Bagaman nagtaksil sila sa South Gangbuk High, walang alinlangan sa kanilang tagumpay. Tinalian nila si Bamang. Idineklara ni Suyen na tapos na ang lahat at inutusan si Bamang na sabihin kung nasaan si Sekang. Sa halip na sumagot ng direkta, tinanong ni Bamang kung paano siya naglakas loob at tali siya sa ganong kaiyang posisyon. Ngunit sagot ni Suyen, kung ayaw nitong magsalita, ayos lang, sigurado siyang nasa South Gangbuk High si Sekang. Tinanong siya kung paano niya nalaman, at sagot ni Suyen, halata naman. Nagtanong si Haro kung tatango na ba agad sila roon. Ngunit sinabi ni Suyen na hindi pa. Kailangang magpainit muna sila ng katawan. Habang nag-eehersisyo ang grupo, sinuri ni Suyen ang kanyang bagong card. Hindi pa niya ito naaaral ng maayos. Inalala niya ang card na nakuha niya sa pagre-recruit kay Hakhen Ju. Nang buksan niya ang isa sa mga normal card, napansin niyang ito ay may kakayahang lumikha ng sobrang taas at matinis na mga tunog, mas mataas pa kaysa dati. Napagtanto niyang ito ay isang pinalakas na bersyon ng Hit That High Note C. Dati na niya itong tinanggal dahil hindi niya ginagamit, ngunit baka may silbi ito balang araw. Sunod niyang sinuri ang Lucky Bag card, isang unknown card na dumarating tuwing papalapit ang bagong taon. Samantala, sa East Gangbuk High, nakita ni Yahan si Suyen at ang kanyang grupo. Nauna na sila sa lugar. Nagulat si Yahan at tinanong kung ano ang ginagawa ng West Gangbuk doon.
Sagot ni Bam Sang, "Merry Christmas, mga hayop." Humingi ng paumanhin si Kim, ipinaliwanag niyang natagalan sila sa pakikipaglaban sa mga mataas na ranggong mandirigma ng South Gangbuk. Pinuri sila ni Yahan sa kanilang ginawa. Ayon kay Suyan, hindi maliit ang teritoryo ng South Gangbuk, kaya't malaking tulong na sila ang tumapos sa mga high-ranking fighters, dahilan upang naging madali ang natitirang bahagi ng operasyon. Nabanggit ni Suyan na baka masyado ng malaki ang bahaging sinasakop nila ng South Gangbuk, ngunit nilinaw niya na wala pa siyang opisyal na inaangkin. Pagkatapos ng digmaan pa nila ito paghahatian. Nagtanong si Suyan tungkol kay Sekang, at sinagot ni Yahan na siguradong nasa loob pa ito ng gusali. Nang tanungin kung bakit hindi pa sila pumapasok, inamin ni Yahan na sinubukan na nila ngunit nawasak ang buong grupo. Lumapit si Siyong Rayo kay Haro at binanggit na may babae sa grupo, ngunit mariing itinama ni Haro na hindi siya babae. Kinumpirma ito ni Yahan. Hindi lamang si Sekang ang nasa loob. Lumapit si Chongyam kay Kuza at nagtanong kung isa ba talaga siyang estudyante. Sagot ni Kuza, maaari rin niyang itanong ang parehong bagay. Ayon kay Funkin, ang natitirang puwersa ng South Gangbuk ay naghihintay na lamang. Ipinaliwanag ni Yahan na ito na ang huling depensa ng grupo, ang personal guards ni Sekang. Kapag napatumba na sila, kasama si Sekang, matatapos na ang digmaan. Nagpasya ang mga grupo, papasok mula sa kaliwa ang West Gangbuk High, habang sa harap naman dadaan ang East Gangbuk. Naisip ni Suyen na ang crew na unang makakita kay Sekang ay agad magbibigay ng abiso sa iba. Pumasok siya sa gusali kasama ang kanyang grupo. Habang nagpapatuloy sa paglalakad, biglang may mga kalaban na umatake. Hindi ordinaryo ang mga ito, sila na ang natitirang mandirigma ni Sekang. Pinayuhan ni Suyen ang kanyang grupo na mag-ingat dahil halatang hindi sila pangkaraniwang crew. Mula sa kanyang posisyon, pinagmamasdan ni Suyen ang mga kalaban, mga gising na, awaken. Nagtaka siya kung paanong ang mga tulad nito ay walang pangalan o reputasyon, gayong ang buong akala niya ay tanging ang kanyang grupo lamang ang may ganong potensyal. Mali pala siya. Ang mga ito ay nagpamalas ng lakas na hango sa pagprotekta sa South Gangbuk High. Isa sa mga kalaban ang nagtanong kung bakit tila nagulat si Suyen. Sa kabilang panig, gumamit si Kuza ng Yamaki-style Kyokushin Karate Upper Block upang salagin ang isang paparating na atake, handa na silang lahat para sa susunod na yugto ng digmaan. Sa gitna ng tensyon at kaguluhan, tinanggap ni Kim Suyen na tinamaan na siya, habang si Kuza ay sumang-ayon ngunit sinabing mukha pa rin siyang maangas. Itinigil ni Kuza ang biro at iginiit na oras na para magseryoso, ngunit sinagot siya ni Suyen na siya ang tunay na nagbibiro. Sa kabilang panig, nabanggit ni Yakuza na hindi maganda ang sitwasyon dahil may paparating pang mga kalaban mula sa kanilang likuran.
Ayon sa kanya, matatapos lamang ang laban kapag natalo si Seikang, kaya nagpasya siyang manatili sa lugar na iyon. Iginiit ni Haro na hindi dapat siyang maiwan mag-isa, ngunit pinatahimik siya ni Kuza sa pamamagitan ng paglalagay ng daliri sa labi. Hinawakan niya ang kamay nito at binanggit na tiwala siya na may plano si Kyuja, dahil alam niya ang tungkol sa pangalawang exclusive card. Sa puntong yon, nagpahayag si Kuza na maaari na siyang magpakawala ng buong lakas. Habang naaalala ang gising na anyo ni Kuza, napansin ni Suyen ang hindi kanais-nais na amoy ng hininga nito. Nagpaabot ang quest window ng abiso na ginamit ni Kuza ang El Diablo at isang normal card. Isang Yakuza exclusive El Diablo na nagpapababa ng lahat ng stats sa paligid, kabilang na ang kakampi, ng isang antas sa loob ng 3 minuto. Maya-maya, sinipa ni Suyen ang pinto at tinawag si Sekang, na tila wala ng ligtas na daan. Biglang sumugod si Dong Tak upang atakihin si Suyen at muntik na itong tamaan sa leeg. Ngunit dumating si Chang Gongyam upang pigilan ang kamay ng umaatake, at ipinaliwanag na kakampi nila ito. Hindi agad nakapag-react si Suyen, habang dumating naman si Yahan at nagbigay ng paumanhin sa maling pagkilala sa kanya. Ipinaliwanag ni Yahan na mataas ang tensyon dahil lahat ay naghahanap kay Sekang. Nang tanungin kung sila lamang ba ang magkasama, tumugon si Soyun Kim na ang kanilang ikatlong kasamahan ay abala sa natitirang bahagi ng South Gangbuk High, katulad ng kanilang sitwasyon. Ipinahayag ni Yahan na walang saysay ang pahabain pa ang digmaan at kailangang matagpuan agad si Sekang. Ipinagkatiwala nila ang unang palapag kay Siden Rayo, samantalang iminungkahi ni Suyen na pagsabayin nilang linisin ang ikalimang palapag. Isang punk ang tumawa at nagsabi na wala roon si Sekang at ang lugar na iyon ang huling yugto ng South Gangbuk High. Inihayag nito na matagal na silang naghihintay at umaasa na maghihiwalay ang kanilang mga kalaban. Samantala, abala si Yakuza sa pagbagsak ng mga kalaban nang biglang lumitaw si Sekang at sunggaban siya mula sa likuran. Napagtanto ni Suyen na mula pa sa simula ay nasa unang palapag na si Sekang. Agad sinabi ni Haro na kailangan nilang iligtas si Yakuza, ngunit iginiit ni Suyen na mas delikado si Sekang kaysa kay Yakuza, dahil sa kanyang kaalaman na si Kuza ang pinakamasamang kalaban na maaari nitong makaharap. Sa unang salpukan, sinubukang itulak ni Sekang si Yakuza ngunit hindi niya ito matinag, habang nagbiro si Yakuza. Napansin ni Sekang na hindi niya mahawakan ng maayos ang katawan ng kalaban dahil sa laki nito. Sa gitna ng sagupaan, naglabas ang quest window ng abiso tungkol sa pagbaba ng stats ni Sekang, at kasunod nito ay isang main quest, The Fall of South Gangbuk High, na ang ikatlong bahagi ay ang labanan at talunin si Sekang. Sumabak si Kuza ng buong lakas, iginiit na hindi siya baboy kundi mataba lamang. Sa kabilang panig, naghanda si Sekang na gamitin ang kanyang teknik upang pabagsakin ito. Nagpalitan sila ng mabibigat na atake, kapwa halos pantay sa lakas.
Ipinahayag ni Sikang ang kanyang kagustuhan sa isang tuwirang labanan, habang mabilis at malakas ang mga suntok ni Kuza. Sa malayo, pinagmamasdan ni Suyan ang laban mula sa kanyang quest window at nakitang malinaw na lamang si Kuza. Naniniwala siyang nakatakda na ang magiging resulta. Gayunpaman, napansin niyang kahit tinamaan sa mahalagang bahagi, nananatiling matatag ang katawan ni Sekang. Muling umatake si Kuza gamit ang Yamazaki-style Kyokushin Karate Straight Punch, habang si Sekang naman ay gumanti sa pamamagitan ng biglaang headbutt. Ipinaliwanag ni Sekang na ang tunay na laban ay nakasalalay sa karanasan, at umangat siya bilang pinakamakapangyarihang tao sa South Gangbuk High hindi sa sugal, kundi sa panalo laban sa mga katulad ng kanyang kalaban ngayon. Sa huli, muling sumugod si Sekang, habang si Kuza ay naghahanda ng panibagong opensiba, umaasang ito na ang pagkakataon upang tuluyang pabagsakin ang kalaban. Muling sumugod si Sekang upang sunggaban ang binti ni Kuza, ngunit mabilis itong tinamaan ng malakas na sipa. Nadama ni Kuza ang matinding determinasyon ng kalaban na manalo, subalit iginiit niyang hindi siya maaaring matalo. Gumamit siya ng Yamaki-style Kyokushin Karate Crescent Kick at muling tumama ng mabigat. Sa tindi ng laban, kapwa nila ipinahayag sa kanilang kilos na hindi sila maaaring umatras, at sinundan yun ni Kuza ng Yamaki-style Kakushin Karate Brazilian Kick. Sa bawat galaw, malinaw ang pangako ni Kuza na tutuparin niya ang kanyang sinumpaan. Dumating si Ji Yun Lee, dala ang matatag na prinsipyo. Sa halip na samantalahin ang sitwasyon, tinanggap niya ang isang alok, kung sakaling magapi ang South Gangbuk High, sasama siya sa kanilang panig. Nang kumpirmahin ito, binilang yun bilang unang pangako sa isa't isa. Buo ang loob ni Kuza na para sa kanya, tatalunin niya si Sekang. Sumabak siya sa matinding atake, gamit ang Yamazaki-style Kyokushin Karate Spin Kick, na tumama ng diretso at nagpabagsak kay Sekang sa sahig. Bagamat kinilala niya ang husay ng kalaban, isang kapinsalaan na wala itong pusong marunong magmahal. Sa paligid, nagtanong si Yakuza kung tapos na, ngunit nagpahayag si Sekang ng balak na tawagin ang kanyang mga tauhan. Habang umaalis si Kuza at idineklara na tapos na ang digmaan, muling bumangon si Sekang, naguguluhan kung paano ito nangyari. Sa isang mabilis na galaw, sinunggaban niya si Yakuza at itinulak palayo. Muling nag-abiso ang quest window na muling bumabangon ang South Gangbuk High, tila pinalalakas ng hindi maipaliwanag na kapangyarihan. Samantala, mabilis na tumakbo si Kim Suyen patungo sa unang palapag, kasunod si Haro. Ipinaliwanag niya na kailangan nilang makarating agad kay Kuza, habang iniisip ang kakaibang notification window na lumitaw.
Habang nagpapatuloy ang laban, tumama si Sekang ng mabibigat na suntok kay Yakuza. Sunod-sunod na abiso ang ibinigay ng quest window, puno na ng matinding determinasyon si Sekang, biglang sumiklab ang kanyang potensyal, at ginamit niya ang pick sa kanyang card. Sa unang pagkakataon, nabuo ang pangamba na maaaring mabaigo ang quest. Bigla ring dumating si Yahan at tinamaan si Sekang sa mukha, ngunit tila walang epekto. Mabigat ang pakiramdam ng lahat habang inihahanda ang sarili laban sa bagong anyo ng kalaban. Mula rito, nagsimula ang opisyal na laban. Sa isang pagbalik tanaw, muling lumitaw ang nakaraan ni Sekang. Nagsimula siya sa pagbebenta ng fentanyl para lamang magkaroon ng kaunting perang bulsa. Noon, isa siyang student-athlete na laging gutom, ngunit sa alok ni Bam Sangjong, pinalawak nila ang kanilang gawain. Sa una'y para sa kasiyahan lamang at dagdag na kita, hanggang sa lumaki ng lumaki ang negosyo. Sa paglipas ng panahon, napagtanto ni Sekang na kumikita siya ng higit kaysa sa mga guro, doktor, o abogado. Doon niya inisip na wala ng dahilan para magpatuloy bilang atleta o mag-aral pa, dahil napakadali ng perang pumapasok. Muling bumalik ang tagpo sa kasalukuyan. Sa matinding hampas, tinamaan ni Sekang si Haro at idineklara na ang South Gangbuk High ay kanyang negosyo, at hinding-hindi niya ito bibitawan, anuman ang mangyari. Para kay Kim Suyan, malinaw na nagbago na ang kalaban, gising na gising. At ngayon ay parang isang halimaw. Sa gitna ng tensyon, tiniyak ni Suyen na kung makakapagtiis lamang sila ng 5 minuto, may pag-asa pa. Kumpirmado ni Yahan ang plano, sa loob ng 5 minuto, darating ang kanilang mga kasama. Nagpahayag si Kim Suyen na hindi yun ang tinutukoy niya, ngunit iginiit na kailangan pa rin nilang magtagal hanggang dumating ang tamang oras. Sabay-sabay silang umatake kay Sekang, na agad nagtatanong kung talagang naniniwala silang may pag-asa silang manalo laban sa kanya. Sa isip niya, ang tunay na nagtatagal sa laban ay si Kuza, na inihalin tulad niya sa isang rhino. Matigas ang pahayag ni Sekang na sa huli ay wala silang madadatnan kundi kawalan ng pag-asa, at sa mata ni Suyen, tila isang tunay na rhino ang kalaban. Mabilis na sumugod si Haro at tinamaan ng sipa sa mukha si Sekang. Nag-abiso ang quest window na gumamit siya ng kapoa. Buo ang kumpiyansa ni Haro na hindi siya matatalo sa bilis, at inisip niyang kahit gaano katibay ang katawan ng kalaban, hindi ito makakayanan ang tama sa isang mahalagang punto, gaya ng pilantik ng paa sa sentido. Sunod-sunod niyang ginamit ang mga sipa upang tuluyang pabagsakin ito sa isang bugso ng atake, ngunit nasalo ni Sekang ang kanyang paa at Ayon sa sariling panlasa, hindi niya gusto ang labang may halong mahinang galaw. Agad niyang itinapon si Haru palayo. Sumunod na umatake si Suyen gamit ang Yet Bayap Tijan at Marap Chigi. Inamin ni Sikang na matagal na niyang gustong makaharap si Suyen at ngayon ay nahuli na niya ito. Para sa kanya, dito nagsimulang magulo ang lahat mula nang dumating si Suyen, at ngayong oras na upang tapusin ito. Sa gitna ng tensyon, tinamaan siya ni Suyen ng biro tungkol sa mabaho nitong hininga. Naglabas ng abiso ang quest window na gumamit siya ng Hit Those Super High Notes card, na tumama ng malakas sa pandinig ng kalaban. Alam ni Suyen na matibay ang katawan ni Sikang, ngunit hindi ganoon ang pandinig nito. Mabilis na sumugod si Suyen, tinawag siyang halimaw, at tinamaan ng suntok sa mukha si Sikang. Nakapag-react ito sa oras at gumanti rin ng suntok. Naisip ni Suyen na hindi niya kayang makipagsabayan ng diretsuhan, ngunit wala na siyang ibang pagpipilian. Nag-abiso ang quest window na ginamit niya ang Berserker card, isang normal card na ginagawang walang pakiramdam sa sakit ang gumagamit sa loob ng 2 minuto. Alam niyang maaari siyang mawala ng malay matapos nito, ngunit pinili pa ring magpatuloy. Dumating si Yahan at sinabing dahil sa sigaw ni Suyen, dumagsa ang mga tauhan ng South Gangbuk High. Nagtanong ito kung bakit kailangan lang nilang magtagal ng 5 minuto at anong plano niya. Ngunit sa isip ni Suyen, mas malala ang sitwasyon kung tatagal pa ang laban. Alam niyang may kakaibang nangyayari, habang nag-abiso ang quest window na nakapagpatama siya ng hook. Hindi niya nararamdaman ang sakit, iniisip kung dahil ba yun sa adrenaline, ngunit hindi na mahalaga, sapat ang tiisin hanggat kinakailangan. Mabilis na lumipas ang 5 minuto. Tumakbo si Sikang upang tapusin na ang laban sa pamamagitan ng malakas na sipa, ngunit biglang dumating si Guhejan at tinamaan si Sikang mula sa likuran. Sa pagbagsak ni Suyen, alam niyang dumating na ang kanyang mga kasama. Gayunman, nagbigay ng babala ang quest window na bilang parusa sa paggamit ng Berserker card, mawawalan siya ng malay sa loob ng 40 segundo. Sa kabila ng pagdating ng mga kasama, tumawa si Sekang, tinutuligsa ang plano ni Suyen at tinatanong kung yun lamang ba ang dahilan ng kanilang 5 minutong pagtitiis, para hintayin ang mga halos bugbog na kaalyado. Ngunit para kay Suyen, iyon pa lang ang simula. Muling tumingin si Suyen sa quest window, iniisip kung ano ang susunod na dapat gawin. Kahit na natalo na nila ang mga mataas na ranggong mandirigma, marami pang oras ang natitira sa laban. Sa isip niya, maaari niyang gamitin ang pagkakataong ito at sinuri ang isang normal card na tinatawag na Mirror Call, na kapag nagamit ay ibinabalik sa laban ang lahat ng kasapi na hindi na makipaglaban, kasabay ng pag-restore ng kanilang stamina at dagdag na stat sa loob ng isang minuto. Nasa 51 minuto at 32 segundo ang natitirang cooldown, ngunit bumaba ito ng isang linggo.
Ginamit ni Suyen ang Mirror Call card, at nag-abiso ang quest window sa paggamit nito. Walang pakialam si Sik Kang sa milagro na tinutukoy, at iginiit na kahit magbalik pa silang lahat, walang magbabago, nananatili pa rin sa kanya ang South Gangbuk High. Ngunit para kay Kim Suyen, magpapatuloy ang laban hanggang sa tuluyang mabagsak ang kalaban. Sinuri ni Kim Suyen ang level up card na Superior Random Attack Card, isang uri ng card na kapag ginamit sa isang kasamahan ay nagbibigay ng isang random na attack skill. Kasunod nito, tiningnan din niya ang isa pang attack card, ang Arnis, na nagbibigay sa gumagamit ng kakayahang gumamit ng Arnis, isang tradisyonal na Pilipinong martial art na nakatuon sa labanang gamit ang armas. Agad na nagpaalam ang quest window na ginamit niya ang CES, at nagsimulang paulit-ulit na umatake kay Sek Kang. Kasabay ng muling pagtitiyak na gaya ng sinabi niya, ngayong araw ay babagsak ang South Gangbuk High. Habang nagaganap ito, umatake si Yahan sa ilang mga kalaban at mabilis na pinabagsak ang lahat. Tumawag si Chang Gang-yong upang kumustahin kung buhay pa siya. Sinagot ito ni Yahan sa paraang tila nag-aantay, sabay tinanong kung bakit natagalan. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mong subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment, at subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makapanood pag may bago tayong upload. Kita-kits sa susunod mga boss.